Dami pera, Boss Andre. Uy, dami pera niya. Malapit na puno?
Oo.
Ay, malapit na puno. Yan, mga idol, ayan, oh. What's up, what's up, mga idol? Ayan, ayan si Boss Andre, ang daming pera, oh. Oh! Uy, ayan, pinuno ng pera, Boss Andre. Up! Up! Lumabas. Ah, hindi lumabas yung pera ni Boss Andre. Ayan, what's up, mga idol? Ayan, mga paninda ni Boss Andre. Ayan, what's up, what's up, what's up? Ayan, yabang ni Boss Andre, oh. What's up, what's up, what's up?
Dami na ba pera?
Ang dami pera daw, Boss Andre. Ba't dami pera, Boss Andre? Dami pera, Boss Andre, oh. Nilagay niya lahat ng pera niya, punong-puno. Pati yung sa palaka yata, kinuha niya na. Naubos yung